Hello guys, nandito na kami. Ayan. Ano, paano, ano yan, paano yan? Ano yan?
Okay na.
<laughs> Okay na daw. So, dati nag-canvas kami ng laptop. So, ito yung napili ng kapatid ko at ng asawa ko. Which is, ang gusto ko sana, ito, MacBook. Pero sabi ng kapatid ko, sa brand lang daw. Hindi siya good for ano, for multitasking. Kasi nga nasa YouTube tayo, di ba? Ayan. So, ayan, si Bossing, kapatid ko, yung bunso, sabi niya, yun na lang daw. Kasi ito, nag-worth siya ng 47,990. So, 48 samo. 48 kamo na lang kasi 10 pesos lang naman yung diferensya.
Mahal, sa'yo na ko ng pangalan. Sa akin na, sa'yo.
Sa'yo na. Ikaw naman ang boss eh. So, ipapangalan sa'yo na. Sa'yo na. So, ito. Ayan na yung kinuha namin. 18, 16 GB, 512 GB SSD. So, it's 33,000. So, malaki na yung diferensya. Nakasave na rin kami. Kasi, ang MacBook daw, sabi ni Princess, ayan si Princess, eh, hindi siya maganda. So, sa battery kasi ang talo-talo dyan.
Sir, saan ba dito? Mahal, akin na muna yung pera.
Pera? O, sige. Kunin mo dito, mahal. Nasa wallet ko.
Kapit sila.
Ayan.
Nandiyan Ko, di ba?
Ito na lang. Nandito lang yung lisensya mo. Lahat ng lisensya mo nandito. Okay lang, ma'am? Naka-video?
Okay lang.
Thank you. Kasi baka mamaya makita mo to. Oh, bakit andun ako?
<laughs> Di mo naman tatakas eh.
<laughs>
Australia naman.
So, magkano yung mouse, sir? Mousepad.
Wireless po ba, ma'am? Wireless.
Wireless. Wireless din yan, di ba? Eh, yung yan, yung ano niya. Kasi sa akin, yung sa akin, wireless din eh.
Ay, yung mouse.
Yung mouse niya.
Ay, depende na lang.
Ayoko kasi hindi saksak na eh.
Ayun po, may mga Bluetooth, may Receiver.
Oh, Bluetooth mo na lang din. I-ano mo na.
Babalik tayo dito sa ano, mga 3 weeks.
Bakit?
Ay, hindi, after 7 days na po.
Bakit?
I-instruct ko na lang po.
Ah, 7 days.
Bakit, sir? Ba't kami babalik?
Babalik yung Gcash.
Anong Gcash?
Babalik yung 2,000 daw.
Bakit? Ay!
GCash promo ni HP.
Ah! 7 days. Ah, nandito na tayo.
7 days yung registration, pero after registration, hintayin pa po ng mga 3 to 4 weeks.
Ah, so ibabalik nyo sa amin 2K.
Si HP po.
Si HP.
Sa HP ang magbabalik.
Hindi, hindi sila.
So ngayon, ika-cash namin yung
Ito po, 535.
Ha?
Nilinisan ko lang yung ganyan ko. Touchscreen yun.
Oh. Tingnan mo, dami.
Ganito po, ma'am.
Lari.
535.
Yung Acer, wala.
Sa Milyano.
Bluetooth siya saka yung with receiver din.
Wala siyang ibang kulay. Ay, yung white.
Color ito.
Hindi ba siya Bluetooth?
32 ano?
Ito yung with receiver po.
32 lang? 32 ano rin?
Yung USB.
Ay, ano siya?
Ay, 31.
Yung Bluetooth nung po ba
Yung
5.
mismo?
Bluetooth mo na lang.
10.
Puro black na.
Maganda Bluetooth.
Ha?
Mas maganda Bluetooth.
Kaya nga mas yung kasi sa'yo, ano, disaksak eh. Ayoko na.
Pero yun.
Natauhan na ako doon.
Ganito, ma'am, 645.
Di tag-iisa kasi talaga kami eh. Ayan, white.
Bluetooth.
Oh, much, ay, yung pink. Pink yata ba yan?
Pink 645 din ito, ma'am.
Ah, sige, akin na yung 580 man eh.
645 po.
Bakit 580? Bigay mo na sa akin 580, oy.
Hindi po kaya, ma'am. Ito lang, hindi pala na-update.
Pop mouse. Ano to? Siya din, Bluetooth din.
Ganito. Bluetooth din to, ma'am.
Ano siya doon?
1695.
Mahal din yan. Yan na yung pink na.
Pag ganito. Ito na lang.
Yes.
645 siya, ma'am. Hindi na bago yun.
Grabe ka, nakita ko 580 ah. Scam yun ah. <laughs> Joke.
Sige, na-detect kasi.
Sige, okay lang.
Sige.
Kamukha niya si Kuya Gerald.
Ha?
Kamukha niya si Kuya Gerald.
Kuya Jerwin?
Sa mousepad, pink rin, ma'am.
Gerald. Gerald.
Ay, oo nga, may hawig siya kay ex. Ay, <laughs> joke. Oo nga, may hawig ka. Tinitingnan ko nga din yung mukha kanina.
Ay, dito tayo bibili pala dito.
Ay, anong color na lang? Yung mousepad ganitong kalaki po.
Oh, much better. Yung makapal sana.
Ito.
Kasi yung akin makapal. Yung dati manipis.
Eh, ganyan na lang.
Ilan nakailan na ako.
Puro ganyan lang, ma'am.
Yes.
Kapal.
Manipis to.
Oh.
10.
Gusto ko yung makapal.
Oo, mas manipis.
Bili ka lang sa shop.
Bili ka na sa Shopee daw. Eh, gusto ko na ng ganyan.
Ayaw mo naman ng manipis.
May makapal pink po.
Ano to? Pink?
Ganito yung design.
Ah, sige na, akin na. Choosy ka pa.
Gusto mo pink din, pa-customize mo daw.
Kaya nga naging hindi kayo nagkatuluyan ni ex kasi choosy ka.
Ito, gusto mo daw?
Ha?
Customize mo pink din. Para all pink.
We. Gustong gusto na ni kuya mo, maka-pink yan eh. Oh, pwede.
31. Ito muna yung sa laptop.
Ano yan?
Ginulo mo ako eh.
Ilan yan?
31.
Bakit 31?
31 nga lang, may discount nga.
Ah, thank you. May discount pa. Andyan na?
Oo. Magkano kasama? Ito 1,000 pala. <clears throat>
May discount din pala pag cash.
Oh, siyempre ah.
Eh, pag installment talagang yun lang. Ano na, wala na.
Oo. Mm.
Oh, thank you. Baka mga baka.
Utang ka sa akin kasi pinag-discountan ko.
<laughs>
<laughs> Apo, ito po.
Ano yan?
Yung, ano po, bali, ano yan?
Yan, nag-cash kami guys. Kasi ayoko sa may masakit ang ulo.
12.
Okay.
Oo.
Po?
Okay na yun. 31, ano yun? 32,000.
32,000.
Hindi, <laughs> 30. Tsaka 2,000.
Yung nasa kanya, 32.
Oo.
<clears throat> So, guys, yung 33 kanina, may bawas pa daw. So, naging 31 plus na lang.
Yung Windows Diagnostic na ito.
Ayan.
Install ko na sa
Yan, isineset up ko to. Akala ko makakauwi tayo agad. Kukunin natin agad. <laughs> Ganun.
Tama.
Si set up lang pala.
Hindi ka na magbabalance.
O, sa'yo na yan.
Ah, wag ko niwanan namin ano. Thank you.
Ha? Ano?
Tawag mo na kay accounting.
Yung resibo saan?
Mamaya po pag
Sa laptop ah.
O, ano yan? Nabayaran mo na?
Oo. Ma'am.
Bayad na rin to, ma'am. Thank you.
Ah, Binance.
So, ito na tayo, guys. Kukunin na lang natin to. At na, ano ni sir na sa Bluetooth. Automatic na yan din yan, ah.
Yes po.
Ito yung pad niya. Tsaka na lang pag ano, bumili pag nasira. Marami pa namang madadaanan dyan. Restart siya. Nasaan na si kuya mo?
Wala pa.
Itong tapo. Ay, princess, i-connect mo din yung dalawang ano, CCTV at lalayas kami ni kuya mo.
Mamaya na. Ayaw mong bumili?
I-ano mo yun, i-program mo yun. Cute niya, oh. Ano, buksan mo nga, princess. Ano mo dito? Ayan. <clears throat> Oh, pati ako, oh, napaano ka? Napahamak ko sa oras mo, ah. <laughs>
Walang ganyan.
Ito
Akala ko ito lang bibilhin namin, eh. Oh, tingnan niyo, oh, guys. Nakapag-shopping pa sila. Pati na rin ako, oh. <laughs> Oh, sarili ko na rin. Ay, cute siya. Ay, okay din naman pa, makapal.
Makapal.
Ito din.
Parang manipis lang sa ano.
Good. Oh, tingnan mo ganun. It's good. Ayan, ang cute niya.
Oo. All pink.
All pink. Kasi yung mister ko, pink din. Pink lover talaga yon.
Bilan mo lang siya ng case.
Ito na.
Namin dalawang gamit namin.
Case mo. Bilan mo ng case.
May casing?
Ayaw.
Ito?
Sa mga yung HP, kadalasan online, pero depende pa rin sa mga.
Halika na! Walang pahamak.
Iihi. Iihi yun.
Siya magre-receive nito.
Sa anong ano to? Silicon Valley. Anong ano ito? Store?
Silicon Valley.
Silicon Valley nga guys, kami bumili. Ayan. If you want to buy some gadgets guys dito. Silicon Valley. May mga discount-discount sila. Yung mga price nila, may discount pa pala pag cash. Oh, you should cash yung ano nyo para may discount kayo, no? Kasi doon, ano ko, mamamahalan na. <laughs> Siyempre, sa hirap ba naman buhay ngayon, di ba? Dati mo, maluho pa rin ang tao. This is it. Ito na, sir. Wala siyang previous na ano, paglagyanan talaga or yan lang.
Ayun ma'am.
Yung bag.
Wala yan ba?
Yung bag.
Yung parang binili mo nung pandemic sa akin ah.
Ito po meron.
Yan lang.
Ganito.
Ay, just like my purse, ano. Ayaw, mas ano yung bongga.
Binili mo.
Oo.
Iba yung sa Acer ba yun?
Oo. Ayan yung bag, yung freebies niya. Ayan na yung magre-receive, guys, kasi sa kanya ko pinangalan. <laughs>
Matagal ba yan, sir?
Yes po.
Tapos na.
Mga ilang, ano, may patapos na?
Tapos na to.
Apo, mabilis na lang po. Inis na lang ako.
Tingin mo lang kasi tayo ng short man. Mga diretso na tayo uwi.
So, yan guys, napahamak pa ako. Dati-dati, ayoko magganito, parang ang yabang-yabang ko. <laughs> Ayan, nag-ano pa sila. Mga pabango, t-shirts, at shoes, cup. And syempre, nag-ano ako ng sarili kong slipper. And, ano, titingin pa kayo? Cellphone mo, princess?
Parang laki niya.
Ha?
Wala.
Bilan mo ako cellphone?
Parang laki ng box.
Cellphone mo?
Ay, ito, iPhone.
Maliit yung iba.
Alright.
Yung Oppo.
Ah, Vivo.
Oppo na maganda na?
Thank you.
Ayan, nakuha na namin guys ang aming pinakaasam-asam na brand new.
Oh.
Hindi second hand. <laughs> Lahat naman ng ano natin, hindi naman second hand. Brand new naman.
Yung sa warranty naman niya pala po is for repair na po, hindi na po for replacement. Pinapadala sa service center para ayusin.
Oh.
Okay.
Bali, 2 years po yung mismong laptop, yung charger niya, baka saka yung battery, around mga 1 year.
Oh.
Salamat, sir.
Tago mo na yan.
Ayan.
Tago mo to. Itatapon sa basura. Pag natapon mo yan.
Yung warranty.
Papatay ka diya.
Ayan.
Bahala ka dyan. Hindi mo maano.
HP. Naka-HP naman na kami ngayon. May isa Asus. Yung isa is yung ano, Acer, HD.
Acer. HD yung
Saka yung po pala sa replacement, kailangan pa rin yung original copy ng resibo saka complete
Oo.
Yes po.
box pa rin.
No worries.
Hindi mo itatama yung
Yes po. Kailangan din to sa ano, yung GCash na i-register natin after, sir.
Oo.
Ayan na siya.
Sino bumili ng laptop ko sa Ate Lenlen? Ay, hindi, yung si Judy Mel.
Ako yon? Oo, nung pinabili ko kayo sa Robinson yata nyo kinuha.
Hindi ko alam. Pandemic yun.
Magkano yun? 20?
Oo.
20?
Nung online class yun.
Hindi,
Oo nga, yung pandemic nga yung online class.
30 plus din yon.
Online class yun. 30 plus din ata yun. Kaso, lockdown.
2002 pa lang yun ah.
Ba't ganun ano?
2021?
Ganun din pala yun, no?
22, ay
22?
30 plus, pero nung una, maganda yan.
2020.
Nung una.
Na-stock lang yun.
Maganda talaga yon.
Ah, na-stock lang.
Maganda nga, sabi.
Nagagamit.
Ayan na.
Eh, hindi naman ang online class.
Thank you po so much, sir. Thank you so much.
Tapos nagpadala ulit sa atin ng yung HP na ganyan din pero touchscreen.
Cash lahat ah. Hindi ako nagkumukuha ng ano, ng installment. Ayoko.
Alam ko may touchscreen silang ganyan.
Sakit ulo ko.
Meron na.